No, you will return here after you will remove the grass.
Not messy. Look all this.
No problem. Hi guys, good morning. Happy Saturday. Tatanggal siya ng damo. Dapat trim lang yan para hindi masyadong maalikabok. Ang ganda ng bulaklak nito, oh. Yung anong red. Yung aking alukbati may mga talbos na ulit. Just put on top of the, on top. Dry dito sa amin.
I will remove this one. Very pretty.
This one, oh, you need to take the, ano, tops. That one sag. Tatanggal siya ng damo. Ay, Aidan, Aidan. Aidan will eat my, ano ha, palmera. Tatanggal siya ng damo. Yung mga plants ko doon, kailangan mailipat dito.
I will remove here.
Don't remove too much just because, ano, ready na silang pangtanim, oh. Si Asher nagtatapon dito ng mga, ano, oh, papel. You harvest the tops, Papa.
You harvest.
Ayan, oh, alukbati. Ayan, oh, marami na akong papangtanim. Papangtanim yan. Tutubo yan dyan siya. Sabi ko, trim lang dapat eh. Para hindi siya maalikabok sa harap bahay. Ginamitan niya ng ano, asarol. They will go fishing. Mangingisda sila.
Hey!
<laughs> Mangingisda sila.
Look what the dinosaur.
Sisipag nilang mangisda. Uy, lamig ng tubig. Babad sila ng mga ilang, alam mo yung nakababad sila ng mga ilang oras? Tatlo, apat na oras. Kababad sila, mangingisda. Eh, malamig ang tubig. Gusto din ni Ama sumama. Oh, see, sabi ko eh. <laughs> Ama also want to go. Sabi ko eh, sasama din eh. Tiyaga nila ay. Lamig-lamig ng tubig. Tapos ang layo-layo yung pupuntahan nila. Maglalakad ng napakalayo. Tapos pagbalik, sakit-sakit ng paa, sakit ng likod, nababad sa tubig.
Ito eh. Ito, Papa, remove. Ito, ayan, ayan na yung aking fragrance, guys. So, maganda sana kung marami yung gaganyan siya. Ay. Hmm. Ilalagay ko lang siya dito kasi tutubo siya dito sa gilid. Diyan lang siya. Dumating na sina Ama galing mangisda. Tingnan natin. Madami daw silang huli eh.
मङ्गलपुरको माछा सम्झली म त।
Ay, oo! Oh! Ala, ang dami nga. Kalahating timba, oh.
कतै अलिकति लिइसक्यो बडको बाटा भित्र पुस्ता छिटो।
Hala, ang dami. Pinag, ah, pinaghalo-halo nila.
जम्मा यति हो, जम्मा जना यति छजना।
Ah, pinaghalo-halo nila lahat ng huli. Ang dami.
कोथे राख्ला बाटा छिटो आनु त।
Look, very...
चोराइदेलो।
Lagay nila lahat sa timba.
बाटा कस्न त आनु भयो।
It's an eel. I fish.
No, it will bite you.
टोक्छ यो काट काटोला माथि त कसुन।
It will bite you.
Oh,
No, it's a fish.
Don't.
don't touch.
Don't touch, it will bite you.
दिदी त हाँस्नु जस्तो लाग्छ मेरो।
Ang laki ah. Yung black.
हाँसेको
Ang dami.
Water, he needs water.
Wait lang, we will see nga, we will see. They will put nga in the ano. Look ah. Lo, ay.
अझै वा खाल्टा माछा मजाको माइक
Ang lalaki. <laughs> Nakakatuwa.
कता खानेको खै?
Ang laki.
This one dangerous.
This one, yes, it will bite that one. Ang
कता खानेको?
Mommy, it's an eel!
laki nun. Oh.
It's an eel!
Yes, yes, I know. This one, it, it will bite you.
यो सब बडो
रोलाइको पाथर त्यो सुर्नो रोलाइको
It will bite you. You need to be careful.
निजो मारु।
There's a crabs here.
जाली भित्र गुरी गुरी मारल खो।
You know, big.
It's squid.
Don't touch, huh?
Mm-mm. Gani, oh. Ang laki, oh. Oh.
बटक छुटेन जम्मा।
Do you think, Papa, how many kilo is this one?
तिरान त
Maybe three four kilo.
जम्मा
Three, four kilo, yeah?
Moving!
तिन किलो भएन?
आठ
Mommy's moving, yes?
तिन किलो छ बढिया।
म त हेरेर म त छजना मात्र, छजना आठ
It's moving down. I will take a photo.
Ang laki nun, oh.
Here is the eel.
दुईजना सिधै तिनजना।
उसो पो हुन्छ पर्कललाई त
Di ko alam.
Mommy's not catching.
Yeah. Di ko alam kung anong klaseng, ano to, anong klaseng isda. Yung kulay orange.
अहिले त मानिसलाई मार्ला नेतको मार्छ।
Pero ang dami, ayan, oh.
आनु त नानी लौरी आनु त।
पानी
This one, tilapia? No?
निज
Don't touch असर, हाँ?
Don't touch, baby. It will bite you. This one will bite.
Ah, ah, ah.
Ito, ito nang nangangagat.
I know.
छोकरा दिख रहा है।
किती गरी उदाहरण राहता
Okay,
Yes,
यी
dami.
गोडैभरि।
हामीले
साहुनी जे
साहुनी हेर कसना बाना लाटै।
न कडक साहुनी।
सिँगी कसले कार्ता होलु त को
अब भुइँ झारी के मारी।
Don't touch, ha? It will bite.
अनि खो त ऊ फुफु सपत।
What's a big?
मै।
Ano yun, hito?
कसो करतै ए सिँगी त कसो धरले सक्दैछ।
Hito, hito iyon.
Mommy, you take.
Ah.
Mommy, you take.
चौधरी सबत।
I said don't touch the fish, don't touch the fish.
उस निगा मारले एक चाहिँ
अझै राम्रो से त।
What is the glass? What's this? In
Ang daming huli nila, ama. Nakakatuwa naman. Pinaghalo-halo nila lahat ng ano nila. Ng, ng huli nila. Kakatuwa. Ito na yung mga palay na itatanim, guys. Oh. Ano nila? Anong tawag doon? Yung, yung sabi nila na kapag kinagat ka, eh, eh ano, eh, magkakasakit ka. Yun yung pinipilian nila para patayin. Pero malalaki ang huli nila ngayon na. Saan kaya sila ilog pumunta? Kakatuwa man. Daming bunga ng ganito. Ah. Broad beans. I'm here! I'm harvesting vegetables! Para may ulam tayo, anak ko. Balik veg, balik vegetables tayo ngayon kasi nakakain na tayo ng karne kagabi. Kagabi nakapagbaboy na tayo kaya balik gulay ulit tayo. Nasaan na si Papa namin? Ang daming bunga oh. Ang lalaki. Papatubig sila ng palay, ng ano, ito. Palay na itatanim. Don't touch ha.
It's water.
Yes, don't touch. They are putting water. This is the one we are planting. Next time, we will plant again rice.
What is going here?
Don't touch. Don't touch. I said don't touch. Ba, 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 ba will get angry. Ba will get angry.
It's going here.
Kaya para hindi kainin ng manok. Ibon. Yan, nilagyan ng ganyan. Ah.
What are you
Nasaan na si Papa namin?
It's water.
May kasal eh, ang ingay. May kasal dito sa amin. Eto oh, may kasal dito.
Bye.
Inaimbitahan si Asis. Naimbitahan kami dito na pumunta. Papa, this one, the blue house? Ah, the blue ay yung blue house. Kasal sa March five.
Today.
Mommy, I can see the blue house.
Today? March five.
Mommy, I can see the blue house, yes?
Yeah.
Kasal. Nagpadala sila ng ano, pupunta.
What are you taking?
Di ko alam pupunta. You will go, Papa?
Green peas.
Oh.
You will go?
Only eating, what's the problem?
Oh, pupunta daw.
No.
Nakikikain sa kasal. Bali, babae yung ano, babae yung dito, ta- taga Kathmandu yung mapapangasawa niya. So, sabi ko nga kung may janti, meron daw.
I go see.
Mga taga Kathmandu papunta dito sa amin.
I take.
Mm.
It's more smaller.
No, the big, big one like this you will take, oh, like this.
Look, big, big.
Don't take too much, Papa, the, the ano, food only that we can eat today.
Mm-mm.
Look, I said big, big.
Para hindi masira ba, mas okay na mayat maya na lang harvest.
More little.
At least ano, hindi siya masisira. Kaysa pag na-stuck.
I can work here.
Hmm?
I can work here.
They are not eating, yeah?
Eating the tide already. <laughs> Too much.
Dapat ano.
Look, there are a lot.
Yes, ang dami niyang bunga.
Look, I picked the one.
Ang, ang dami niyang bunga.
Big, big one only. What do you hold? You care, mommy.
No.
Dapat ang ginagawa dito, harvest, harvest lahat. Tapos,
Philippines have like that?
actually, this one, it's my first time to see vegetable here.
Philippines, no?
We, no, I didn't see, but maybe some parts, maybe some part in the Philippines have.
Mom, where's the big, big one?
I think enough here.
Enough?
Potato and this one.
Yes, potato and this one.
Mommy, where's the big, big one?
Enough, anak ko, only the, the food that we can eat today.
ल भयो
We're not gonna harvest too much. Sayang lang.
भयो। You will
Yes, enough, enough, enough with potatoes. Let's go, let's go, let's go.